So ayan, magandang araw po mga kaibigan, magandang umaga. Kararating lang po nito, but ito po ay galing pa ng Camarines Sur. So, ang layo po ng pinanggalingan, so I need to open na kasi alam niyo na kung ano po yung laman. Ayan. Sana okay sila. Kasi ilang araw na po sila sa box. Parang 5 days. At mabuti, andito pa ako sa bahay. Kasi aalis kami mamaya. Ayan. So, ito po ay mga orchids. Ito po yung una. I-open natin. So, ito si Iris Laurentia. At napakaganda po yung bulaklak. Ayan. So, small size pa lang po ito, pero kung makikita po natin, para na siya medium. Ayan. So, order lang po ako tigi-isa. Ito si Iris Laurencia o Laumay. Ayan. Dami niyang roots.
Tama-tama, marami po ako doon mounting. Nag-collect-collecta po kasi ako ng pang-mounting na ano, kahoy, kaimito. Kasi napakatibay po ng kaimito, kaya yun po ang mga kinokolekta ko ngayon na mounting. So dito sa space ko talagang limit lang, kaya more on mounting po ako. Ayan. So ito si Iris Laurencia. Ay, wow. <clears throat> So, ito naman ay si Miss Joaquin. Isa siyang Vanda. Actually, per piece lang yung nakalagay doon. Pero, ginawa po niyang dalawa. Ayan, maganda rin po ang flower nito. So, species po siya ng Vanda. Ayan, pero ganyan lang po kaninipis ang kanyang dahon. Parang hindi naman dahon. Oo, dahon or kung titignan natin para siyang fire stick lang na ano, na cactus, di ba? Ganun yung texture ng kanyang puno. Pero ito po ay Vanda Miss Joaquin. Ayan, meron na siyang bagong sanga dito. Ayan, kasi pinutol po dito sa taas. Ayan, so dalawa po yung binigay ng seller. Ayan, thank you. At ito naman po ay si isa rin pong sanggumay. Actually, parang familiar din sa akin ito. Kasi ganito po yung mga orchid sa Kalinga Apayao, sa kagubatan. So ito si Dendrobium secundum. Dendrobium secundum. At maganda rin po ang flower nito. So pareho sila nung isa. Si Iris Laurencia. Ayan. Pero iba lang yung parang ano siya eh. Ito parang kung titignan natin, more on Vanda texture siya. Pero ang nakalagay ay si Iris Laurencia, rare sanggumay. Same with this.
Ayan. Kung makikita natin, para siyang si ano, para siyang same yung, medyo same yung ano nila kay Foxtail. Pero ang importante, maganda po ang bulaklak. <clears throat> So ito, kung makikita natin, yung buong plant na yung binigay. Actually, yung iba kasi ilan cane lang, minsan dalawa, ganyan. So ito, binigay po niya ng buo. Binigay ng ating seller. Ayan. Dahil nakita ko, mura din po yung grama niya. May mga grama ako dito, pero hindi na po maganda kasi nagkakaproblema sila noong summer. So maganda yung grama niya at mura lang. Kaya po ako napabili. Ayan. Oh, wow. O, diba? Mura lang yung grama sa kanya compare sa ibang shop. Ayan. Actually, iisa na lang yung natira. Mabuti, nahabol ko pa. Ayan. Uy, so si Tiger po ito. Grabe. Ilang bulb po yan? 1, 2, 3, 4. At may bulb po dito na lumabas. Ayan. So nakalagay kasi doon, one left. Mabuti nahabol ko pa. Ayan, may bulaklak po siya. So medyo lanta na kasi syempre, ikaw ba naman ilagay sa karton ng 5 araw. Ayan. Pero wet po yung ano, yung roots ng ating Grammatophyllum scriptum. Wow! Ang mahal po ito sa iba. So nung nakita ko sa kanya, napakamura lang. Kaya sa kanya po, nagdagdag na lang po ako ng ating Grammatophyllum. Ayan. <clears throat> Diba ang ganda ng flower? Ayan, ito si Tiger. Ayan. So, kaya pala mabigat siya. Pero hindi naman po siya nababakli. So, ilalagay ko na lang sa pot muna na medyo mataas. Nasa ganun, masuportahan yung kanyang spike. Oh my God, I love it. Ang ganda. So, ayan. Thank you sa ating seller sapagkat Hindi ulit tayo nabigo sa kanyang pinadala. First time lang umorder pero ang gaganda. Ayan, si Grammatophyllum na may flower na. Minsan na-order tayo sa mga shop or garden, nakalagay doon blooming. Pero matagal na minsan sa ating pangangalaga, hindi pa rin namumulaklak. Ayoko lang mag-mention kasi mabait din yung ino-orderan ko. Pero siguro ganun talaga ang description nila, blooming size. Ayan. So, blooming size pero napakatagal mamulaklak. Itong Grammatophyllum, alalaki talaga ng bulb. Ayan. As in jumbo yung mga bulb niya. Nakakatuwa. Ayan, may bago siyang baby. Ayan. So, ito si Sanggumay. Si Condum. Si Condum. Si Condum Rare Sanggumay. Saka si Eris Laurencia. Diba? Gagaling ng mga pangalan. At si Vanda Joaquin. So, binigyan tayo ng dalawa. Thank you, thank you, thank you. So, dito ko na po i-end ang aking video, mga kaibigan. At thank you for watching. Maraming maraming salamat. And God bless us all and keep safe everyone. Ayan. <clears throat> So, hindi ko na pakikialaman ito. Ilalagay ko na lang siya sa isang container para lumago. Ayan, bye-bye na po. Si Rare Sanggo.